Akala mo ba ang mga barya sa bulsa mo ay walang kwenta? Think again. Alam mo bang pwede kang makapag-ipon ng 100,000 piso o higit pa gamit lang ang tamang diskarte sa pagtitipid ng barya? Kung gusto mong malaman ang sikreto kung paano mo magagawa ito, tapusin ang video na ito dahil baka ito na ang simula ng financial freedom mo. Welcome sa The Brown Investor. Dito matututo ka ng practical tips at smart strategies para palaguin ang pera mo. Para sa bawat Pilipino na gustong umangat, simulan natin ang journey mo sa tamang pag-i-invest. Ang tawag dito ay incremental saving or sa madaling salita, ang pag-iipon ng maliit pero tuloy-tuloy. Maraming Pilipino ang di nakakapansin sa halaga ng barya, pero ito ang pwedeng maging pundasyon ng malaking ipon. Step 1. Simulan sa tamang coin bank. Maghanap ng coin bank na hindi madaling buksan. Mas maganda kung sealed para hindi ka matuksong kunin ang laman nito. Step 2. Itabi ang bawat sukli. Bawat sukli, kahit 5 piso o 10 piso, huwag mong babaliwalain. Ilagay mo agad sa coin bank. Maliliit na halaga, pero kapag araw-araw mong gagawin, lalaki rin ito. Step 3. Gumamit ng savings challenges. Subukan ang 52 linggong savings challenge. Magtabi ng barya ayon sa linggo ng taon. Halimbawa, 10 piso sa unang linggo, 20 piso sa ikalawa, hanggang dulo ng taon. Step 4. Cash out at invest. Kapag puno na ang coin bank, i-deposit ito sa bangko o gamitin para sa isang maliit na negosyo. Ang maliit na hakbang na ito ay pwedeng maging malaking oportunidad. At ito ang pinakamagandang parte. Kapag naging consistent ka, ang barya mo ay pwedeng maging milyon. Isipin mo, hindi mo kailangang magsimula sa malaki. Ang importante ay magsimula ka ngayon. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Kunin mo na ang coin bank mo at simulan na ang journey mo sa financial freedom. Remember, barya mo, milyon mo. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, i-share sa mga kaibigan mo at mag-subscribe para sa mas maraming tips kung paano kumita at mag-ipon. See you sa next video. Ikaw ang susi sa sarili mong tagumpay. Simulan mo na ngayon, kaibigan.